Hi guys!
Hello guys.
So, karon bala guys ay kay manguha tag kapayas.
Morning guys, mga umi kapayas. Let's go guys.
Go, go, go! Na guys, maning dawan. Miss Philippines. So guys, naana ta daari.
Hello guys. Ay, manguha na mi kapayas guys. Pero daghan kay bunga. Hala, daghan na bunga sa kapayas ng aga. Hala, to aray na hinog oh. Ay, pista kagwara.
Nara guys, oh. No, nara guys.
Eh, ano ang kanang kapayas dira oh?
Nan guys, daghan kay kapayas guys. Mapanguha na ma.
Ay, pagkatakagwara.
Tara guys, hmm, ha, daghan kayo. Daghan na guys. Let's go.
Naara oh.
Let's go na guys sa garden.
Hinugon tani. Walay kanang kuan, kanang singit.
Tara guys, oh, nahuga kapayas.
Hinog na. Yan. Hinog na siya. Mm.
Ako nang mga dagko ma.
Ito. Yan, hinog din. Mm. Yan. Hinog na guys.
Nan guys.
Mm. Hinog. Puno.
Wow.
Mm.
Dako ah guys, tambok kayo.
Hinog.
So tambok.
Mm. Yan. Tara na, tara na.
Guys, daghanan na magnakuha guys.
Tara na. Sige, sige.
Nan guys, ara na guys, dako kayo. Nan nan.
Tapos magpagi ni Ron. Ay!
Uy, luuyang mama guys.
Na ano? Na. Oh, okay.
Oh my goodness.
Kayo hinog na ni siya.
Sus kadako ah.
Hmm.
Nami gini kayo guys, tamis.
Singit na to. Hmm? Lami ni kay kanon. Naana po siya kanon nga papaya guys, hinog sa puno guys.
Mm.
Gisingit na mo guys. Na, thank you guys sa mga blessing. Thank you Lord.
Guys, oh, binudlay nami guys kay daghan kay dala.
Ina mo uli na mi. Oh, itadlong sa aga. Na. Iano sa ko. Tadlong nga.
Guys, luuyag no ning mama.
Guys, mauli na mi guys. Mao na among dala guys oh. Bye guys. Mauli na mi. Let's go.
Let's go to
<laughs> Dili ka ka.
<laughs>
<laughs> Kalisod-lisod siya guys. Kay na siya dala guys. Ala. <laughs> Tama ko siya dala guys nga kapayas guys oh. Di niya maoff ang cellphone.
Bye-bye. Moto ta guys. Strong. Daga birds.
Uli na mi guys. Ay kaptanga basig madagos ka.
Di oy.
Uli na mi Baka nagdala.
Gabinudlay ba ako guys ato guys pag off ba guys ba? Kina ako'y dala. Pugat kaayo murag usa ka tawo. Apit na ta. Gamay na lang antos. We're here.
Abot na. Hapit na ko. <laughs> Hapit.
Hapit na siya madagma guys.
Ay.
Hala rahol.
Ay, nahug yun.
Uy, naputol.
Aw, nahug.
Naputol.
Kuha na lang na, kuha na lang, bitbita na lang.
Ah. Ah, wait lang. Ah. <laughs>
Ay, ay, na.
At least natay pagkaon. Magtiyaga, may nilaga. Eh, kabalo mana nga word.
Kare na. I-off na lang kay na music.
Let's go!
Off na lang kay na music. Kapit ka lang tong kapon na.
Pinantay kapayas guys.
Kalig oh, pa kuha sa tong kuha na lang kuha.
Gatag noon.
Ay, picturean ta ni. Okay. So guys, mag-slice na ta sa atong nakuha nga dako kaayo. Yan.
I think ba guys, man yung pinakadako guys.
Hmm. Hala, hinuga na.
Oh! Oh my God!
Hala, walay ano, liso.
Liso. Ano man?
Wala siya liso.
Ano man?
Buot niya.
Lainan siya? Kuan ni?
Mm. Yan. Isuot na, isuot sa kuan pinggan. Guys, oh.
Nindot kayo guys. Bang, bongga taron. Bonggang bongga.
Hinog na siya sa puno, guys. Atong i-unahon og kaon. Mga unta kapayas, guys, oh. Mm. Hinog sa puno. Mm. Mm. Ito. Mm.